Ako si Rod. May pangarap ako kaya ginagawa ko to. Kaya tara, samahan niyo ako. Ngayong araw nga ay araw ng linggo, mga karod. At syempre alam niyo na kung anong ginagawa ko tuwing araw ng linggo. Eto na nga pala ang every Sunday routine ko, mga karod. Pagkatapos nga ng simba namin ay nagpaalam na ako kina pastor para sunduin ang aking pinsan.
Run.
Mga karod, kaya siya tumakbo doon kasi sabi ko sa kanya, bilisan niya kasi mainit. Charorot. Tignan mo naman itong pinsan ko, pa-cute-cute pa sa camera, ay nadatnan naman siya ng mama niya. Charorot. Mapapagalitan ka na niyan pag-uwi mo ng bahay, Jerome. Charorot. At pagkalabas naman namin ng kanto, mga karod, ay nadaanan naman namin dito ang Peaceful Memorial Park. Pag namatay ako, mga karod, ililibing ang katawan ko dito, pero ang puso ko sayong sayo, charorot. At hindi pa nga kami nakakalayo ng Memorial Park, mga karod, ay nakita naman namin dito si Papa. Tinawag nga kami dito ni Papa, mga karod, para ipagpalitin ang mga dala naming motor. Pero ikaw, hindi kita ipagpapalit, charorot. Si Papa nga pala, mga karod, ay mas favorite niyang gamitin ang single kaysa sa tricycle. Kung ako nga din ang tatanungin, mga karod, ay mas gusto ko nga ang single kasi wala kang kaagaw, charorot. At hindi pa nga sila gaano nakakalayo, mga karod, ay may nangyari nang hindi inaasahan. Tinanong ko nga kay Papa dito kung anong nasira ng motor. Sabi niya nga sa akin ay lumubak daw yung tornilyo. At siyempre madiskarte si Papa kaya nagawa niya agad ang paraan nito. Pagkatapos nga magawa ni Papa ay umalis na din kami para bumili ng cake. At dito na nga lang kami bumili sa pinakamalapit na bilihan ng cake, mga karod. Bibili nga ako ng cake ngayon, mga karod, para i-celebrate ang 1 million followers ko. At siyempre, mga karod, pagkarating nga namin dito ay pumasok na din kami kasi napakainit dito sa labas. At pagkapasok nga dito sa loob ay pumipili na ako ng bibilhin na cake. Eto nga sana ang bibilhin ko na cake kaso wala talaga akong budget. Kaya naman napagdesisyon ako na ito na lang tag 360 yung bilhin ko kasi ito lang talaga pasok sa budget ko. Kaya babawi na lang ako next time kasi wala pa talaga akong pera. At pagkatapos ko nga pumili ng cake ay nagbayad na din ako kay kuya. Shoutout nga pala kina kuya at ate na nag-assist sa akin na napakabait. At pagkatapos nga namin magbayad ay lumabas na din kami para makabalik na dun sa bahay. At habang pauwi nga kami ng bahay ay may nakasalubong kami dito ng mga bikers. Siguro kung wala akong ginaganapan sa bahay, isa din ako sa mga bikers. Kasi meron na akong helmet, meron na akong damit, meron na akong gloves, meron na akong sapatos, bike na lang ang kulang, charorot. Pag nga nakakita ko ng mga bikers ay naalala ko yung ex ko, charorot. Siguro ikaw na nanonood ngayon ay may ex ka rin na bikers, kaya itag mo na siya, charorot. At fast forward nga, mga karod, ay nandito na nga pala kami dito sa bahay. Pag-uwi nga dito sa bahay, mga karod, ay nagpe-prepare na pala ng mga regado si Mama. At kasama niya nga pala dito si Tita Jane. Shoutout sa'yo, Tita Jane. Thank you sa pagtulong. Ito nga pala ang mga niluluto ni Mama. Siyempre hindi mawawala ang sepo egg. At meron din dito okra, ampalaya at talong ni Carla. Charorot!
At siyempre, hindi mawawala ang walang kamatayang buro. Ito nga ang magsisilbing pampasarap sa mga nilagang gulay. At siyempre, hindi mawawala sa handaan ang spaghetti pababa ng pababa. Baka kasi pag hindi kami nagluto ng spaghetti, ipapagalitan ako ng mga bata. Charorot! At meron din ditong pansit pampahaba ng buhay mo. Charorot! At habang binibidyohan ko nga ang mga to, hindi nakatiis ang mga bulati ko dyan, kaya kumuha na ako. Charorot! Unang tikim nga nito ay talaga naman napakasarap. At pagkatapos ko ang tikman ng spaghetti niluto ni Mama, ay pupunta naman ako dito sa labas para ipakita sa inyo ang mga iba-ibang niluluto nila. Ito nga niluluto nila dito, ay di ko alam kung anong luto to, pero ang alam ko lang ay napakasarap. Eh paano hindi masarap? Eh Kapampangan yung nagluto, basta Kapampangan manyaman. Uy, magluto ha, charorot! At pagkatapos ko naman ipakita sa inyo ang niluluto nila doon sa labas, at magsasandok naman ako ngayon ng pansit at spaghetti para ipamigay sa mga kapitbahay. Mga karod, habang nagpapabidyo nga ako dito sa kaibigan ko, ay hindi niya alam ay nakatutok sa kanya yung camera. At pagkatapos ko nga magsandok ng pansit at spaghetti, lumabas na rin kami para ipamigay ito sa mga kapitbahay namin. Uy, crush, sana kapitbahay din kita para matikman mo ang luto ni Mama, para pag nalaman mo na masarap ang luto ni Mama, ay mama mo na din siya. Charorot! Mga karod, habang namimigay nga ako ng pansit dito sa mga kapitbahay, parang humahabol ako ng SK dito sa aming barangay. Mga karod, habol nga sana ako ng SK dito sa aming barangay, ang kaso baka multo lang ang bumoto sa akin dito. Charorot! Mga karod, biniro ko nga dito si Lola Gigi.
SK chairman na po. Eh, kakalingon na.
Sarap pala sa feeling na may napapasaya kang tao. Kaya shoutout dyan sa mga sumusuporta sa akin na napapasaya ko. At shoutout nga din pala sa mga followers ko. Mga karod, bawat bahay nga na binibigyan ko ng pansit ay kinakamayan ko para sa susunod na election ay iboboto nila ako. Charorot! Mga karod, pagkatapos naman namin mamigay ng pansit sa aming mga kapitbahay, ay sinindihan ko na itong kandila para naman makapag-wish na ako at mablow ko na ito. Pero mga karod, hindi nga pala 1M followers ang isa-celebrate namin ngayon, kundi ang birthday ng kapatid ko. Ito nga pala ang kapatid ko na may birthday ngayon. Happy birthday sa'yo, be. At pagkatapos ko nga i-blow ng kandila ng kapatid ko, ay umuwi na din dito ang mga kaibigan ko. Pinatid ko na nga lang sila kay Papa kasi nagbabantay pa ako ng tindahan. Shoutout nga po pala sa mga kaibigan ng mama ko. Shoutout po sa inyo, tita, tito. Sana nag-enjoy po kayo. At shoutout din sa mga kaibigan ng kapatid ko.
Ay, mga karod,
suporta yung YouTube channel, subscribe. Please subscribe.
Maraming maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa akin. At bago nga matapos ang video na to, ay magsha-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Monica Pineda Ramirez, Kevin Cariaga, Jerome Pineda, at kay RJ. Ayun lang. Salamat!